Um, planning na rin po na sana makabalik na rin talaga ako sa Viva. Ayun po.
Kri- Krista, what do you do?
So ito yung
Be, be, kung tagal-tagal ka namin di nakita on T V, on big screen, what do you do? Be, anong na, na bakante ka?
Um, ano po, ah, naging busy po ako dun sa skincare products ko na Shiloko. And at the same time, ah, nagtayo din po ako ng beauty lounge. So ayun po, yun po yung pinagkakabisihan ko lately.
Anong ginawa mo rito sa Karma?
Um, isa po akong assassin dito, na parang may pagka-bitch-bitch na assassin, gano'n.
Ah. Okey lang ba sa'yo na pagkatapos na nagbida-bida ka, balik ka uli sa suporta?
Yes po, kasi at 'di ba, at ano, an andun pa rin yung, ah, interesado pa rin yung mga yung mga tao sa'yo and talagang may mga nagtitiwala pa rin sa'yo. Siyempre ano pa rin yun, privilege pa rin yun para sa akin.
Ah, naniniwala ka ba sa karma?
Yes, naniniwala ako sa karma and, um, ako naman if ever na ah, ako rin naman hindi naman ako perfect na tao, may mga nagagawa rin ako. Kahit maliit na bagay still pagkakamali pa rin, pero tini-take ko siya as good karma. Para ayun, kumbaga lesson sa mga ano, mga nangyari, ganyan.
Sa tingin mo ba ikaw nakaranas ka na rin ng karma personally na parang kinarma ka o may winish ka na makarma yung ibang tao?
Um, ako kasi hindi ako nagku-curse sa isang tao kahit na ginawa ginawan ako ng sobra-sobrang sakit. Hindi ako, um, wala naman akong karapatan mag-curse ng isang ng tao kahit sobrang sakit na talaga nung sobrang painful na nung, ah, binigay nila sa akin. Kumbaga pinagkakatiwala ko lang lahat sa Panginoon.
Hmm.
Mas okey ba sa'yo yung ganitong pelikulang naipapalabas sa sinehan o yung sa streaming na mas mapangahas?
Um, actually, um, ito yung ano, eh, um, sa sa tagal tagal na nakagawa ako na pinalabas sa sinehan, ito ulit yung makikita ko ulit yung sarili ko big screen kasi, ah, mostly sa mga nagagawa ko na, ah, recently is sa ano na, sa streaming, yan, streaming app na. So, sobrang, ah, na-excite ako na mapanood ko ulit yung sarili ko sa ganitong main sa ganitong big screen din talaga.
Kumusta yung mga nakatrabaho mo rito? Kumusta yung pakikipagtrabaho sa kanila?
Sobrang saya nila, sobrang gaan nila katrabaho. Ah, lahat sila first time ko lang din sila naka katrabaho. Rhen, sila Sid, sila Paolo, sila Sir Roy. Sobrang, um, ah, ano kami lahat, so, nagko-collaborate talaga kami lahat sa eksena.
Gaano ka-intense yung mga...
So, gaano kabi Sa gaano kabigat yung ano mo, role mo rito?
Sige.
Sobrang ano kasi, sobrang, um, yung character ko dito, ah, minsan nag, ah, actually nagre-reflect din siya sa totoong pagkatao ko. Kasi si Kiana dito kasi siya yung tipo ng tao na hindi magpapakabog. Palaban, palaban si, ah, Kiana rito, hindi mo siya makikitaan ng ano, ng panghihina ng panghihinaan ng loob.
Palaban, oo.
So sa sobra nga daw intense ng eksena niyo, nagkatotohanan nasuntok ka sa mukha yata ni Rhen dito.
So which is ganun din naman si Krista Miller in real life. Yes, so may, may eksena na nasuntok niya ako sa mukha. As in, nagkamali siya ng suntok and then ako naman, syempre yung ilag ko, ano naman siya, kaso nga lang, nagkamali nga siya. So tumama talaga siya sa mukha ko. Pero, ah, dito sa right side.
Saang part ng mukha mo?
Pero okay lang.
Hmm.
Namaga ba?
Hmm?
Namaga yung pagkakasuntok sa'yo?
Actually, dumugo siya.
Ay!
Ay!
<laughs> Dumugo siya.
Sa dinami-dami maganda mo pang mukha.
Oo, dinugo kay Rhen Escaño.
Pero ano eh, oo, pero tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung eksena.
Oo.
Af- After na lang nung eksena, doon na lang ako nag-react na wait lang, parang nasaktan ako ah.
Di ka ba nagalit kay Rhen?
Pero 'di oo, hindi ka napika?
Hindi, hindi. Kasi alam ko din naman na, hindi naman intentionally gagawin ni, ni Rhen yun. Alam ko din naman na talagang tinodo niya lang yung, yung ginagawa niya na.
Hindi ka ba gumanti after?
<laughs>
<laughs>
Gumanti ako sa suntok, din. <laughs>
First time ba yun na dinugo ka sa isang eksena?
Ay, hindi. Actually, may mga nagawa na rin akong ah, film na talagang may part na nalunod ako, na hindi na nila ako nakita. I mean, ah, may, may nagawa akong film last ah, um, Kukluban, na lumusob
Matagal bago ka nakita.
Ay.
ako sa ilalim ng tubig kay Direk Gilbert Tess.
Oo.
Lumusob ako sa ilalim ng tubig and then, ina, ano na pala ako, ina, i, tawag doon? Inagos na pala ako sa ilalim. So nagulat sila, ba't hindi ako umahon?
Oo.
Yung pala, ang layo ko na, which is pa, pabagsak na. Pag konting ano na lang sa akin, nasa ano na ako, hindi na nila ako
Ah.
Sa falls
Ayaw ni Kiko Matos.
mahanap talaga. <laughs> Nawala na si Krista. Oh yes, kay Kiko Matos.
Oo, ka-partner niya dun ka kabida ro'n.
Oo. Mm.
How did you miss yung pag-arte for a long time na hindi ka umarte?
Sobra, kasi talaga ito naman talaga yung passion ko simula nung pagkabata ako. And talagang sobrang thankful ako.
Dramahan ba 'to, dramang-drama kayo ni ano?
Action thriller siya. Act- Actually, ano to eh, yung um, character ko dito, sabi ko nga palaban. So, more on lagi akong ma- ah, mature yung role ko dito eh.
Pero pa-sexy yan, meron din?
May pa-sexy rin ako dito. May konting pa-sexy pero more on action talaga.
Siyempre hindi masyado dahil S M bawal ang R eighteen sa S M, eh.
Ewan ko na lang kung may mga part sila na makikita dito na mga sexy pa.
First time yung makikita pa rin yung finished product ngayon.
Ah, oo. Kaya sobrang excited ako. Wala, hindi ko talaga alam kung anong, anong, anong itsura niya. Pero sa trailer pa lang, kitang-kita naman natin na ang ganda-ganda talaga, pasabog talaga.
Krista, at, at your age, you're still sexy, you're still beautiful.
Thank you.
Are,
Anong klaseng action ba ito, suntukan, barilan, takbuhan, lahat?
Lahat. Lahat. Lahat ng action.
Tatalon kayo sa mga ano-ano?
Meron, tapos yung meron pa talagang umaakyat kami sa bundok ng gumagapang, mga ganyan.
Wow.
tas Baguio pa kayo nag-shoot, di ba? May part.
Merong Baguio, iba-iba yung location namin eh. Pero yung pinaka ano, pinaka risk na talagang ano namin yung sa Diplomat kasi nag ah, may eksena doon kung mapap- mapapanood niyo yun mamaya, may eksena kami doon ni Rhen na talagang fight scene talaga. And may part na muntikan na rin kaming malaglag sa pinakataas ng Diplomat.
Ay.
Nakakatakot kasi talagang 'pag kung itotodo mo hindi mo na mapapansin yung nasa
Wala hindi wala namang multo, hindi ka naman nakaramdam?
Oo, hindi
Hindi
Sabi
minulto.
naman, oo.
minumulto yan, eh.
Marami dun, eh.
Hindi naman hindi ako takot sa multo, takot ako sa tao.
Ah.
<laughs>
<laughs> Tama.
Matakot
Yu yu
<laughs>
tayo sa tao, 'wag sa multo.
hmm, yung tanong ko nga sabi ko you're still sexy and beautiful, tatanggap ka pa ba ng mga may mo mas more daring aside sa mga ganitong project kapag may chance?
<chuckles> Yes naman po, 'di ba, as long as binibig kaya nga tayo binibigyan ng gano'ng project kasi pasok pa rin tayo sa qualification ng gano'ng ano, ba't naman tayo tatanggi sa gano'ng blessing.
So, patikim pa lang itong Karma sa mga gagawin mo sa Viva.
<laughs> How sexy?
Yes po. <chuckles>
How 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 far yung yung, ah, kung sakaling gagawa ka, may limitation na ba or parang gano'n?
Wala. As of now, ini-enjoy ko pa rin po kasi talaga, wala pa po akong limit. Actually, dumating na din ako talaga sa punto na nags nasabi ko ayoko na magpa-sexy, gusto ko na yung parang, um, acting-acting na lang, medyo pa-sexy pero hindi na daring roles.
Oo. Mas more on ano
Pero kasi yun yung ino-offer lagi sa'kin, eh, <chuckles> 'di ba?
<chuckles> Kasi nga ma <chuckles> bagay pa rin naman sa'yo, 'di ba?
Kumbaga lumalaban pa rin, eh.
Mm, so kaya pa makipaglabanan sa mga bagong sexy star ng Vivamax ngayon?
Kaya pa, kaya pa.
<laughs>
Lalaban pa rin tayo. Pero siyempre iba pa rin yung ano nila, iba pa rin yung level nila. Pero hangga't kaya lalaban tayo. <chuckles>
May mga offer ba sa'yo ng mga mommy roles o mother roles, may mga ganyan na bang mga offer o parang you never accepted it, hindi mo tinatanggap?
May mga nagawa na po akong mommy roles din po, na tinatanggap ko din po talaga.
Okey lang sa'yo?
Ah, okey lang sa'yo.
Okey lang po sa'kin na may mga mommy roles kasi maganda naman din po talaga yung, ah, synopsis nung oo, yung sto story maganda rin talaga siya, may mga heavy drama, may mga gano'n.
Story.
R sixteen, ayan oh, sa T V.
Kung bibigyan ka ng chance to choose yung mga baguhang artista ngayon, Jenny, na nakikita mo, kahit mga teen, sino yung mga gusto mong mga makatrabaho? Yung mga baguhan na ala ah, kasi uso ngayon yung mga May December love story, 'di ba?
Sa sa G M A?
Kung i ipe-pair ka sa batang artista na magkakaroon ng relationship sa'yo for the story, sino yung nakikita mong
Um, hindi ako masyadong familiar sa mga actress, eh. Siguro si ano dito yung si Starstruck, si since nakatrabaho ko na siya before. What's her name ba si, ah, ah, sis yung latest na Starstruck?
Lalaki, babae?
Babae. Babae ba? Ano ba ah, lalaki.
Lalaki, oo.
Um, hindi ako masyadong familiar sa mga actors actually.
Bongga, hindi siya
Oo.
Oh.
pamilyar.
<laughs>
Hindi ako masyadong familiar pero sa mukha, I mean sa mukha ko ano, sa mukha, pero I mean sa pangalan hindi
Oo, oo.
O sa dami 'no?
ma sa dami na kasi, sa dami.
Sa dami nila.
Pero hindi naman tayo para mag-inarte, 'di ba? G M A act G M A actors, hindi din ano pa tayo, aarte pa ba tayo?
<laughs> Pero wala kang contract ngayon 'no?
Parang siguro may mga ang nakikita ko lang dun sila Ruru Madrid, yung mga may 'yan, sila yung mga nakikita ko, 'di ba?
Ayan, oo, oo.
Sino manager mo ngayon?
So, okey lang sa'yo?
Lito de Guzman.
Oh, yun pa rin, eh, may kaso-showing lang ng kanyang ano, eh, Sisid
Ah. Oo.
Sisid na <laughs>
Marino, eh.
Yes, 'di ba ta ano, top one ngayon ang Sisid Marino.
So, what do we expect na lang dito sa movie? Bakit kailangan panoorin ng mga tao?
Um, first, kakaibang Krista Miller yung makikita nila rito. Kung dati, nakikita nila is puro mga pa-sexy, hubad-hubad, ah, ah, iba, ibang Krista Miller, ah, makikita nila yung talagang acting piece na meron ako dito ngayon.
Sino yung, yung si Aya ba yun?
Yeah, I, I also, hindi, support, ah, friend ko siya.
Kasama ba siya sa movie? Oo, sabi ko parang wala siya sa cast.
Sin- support siya sa akin, oo, friend ko yan.
Oo, marami rin siyang movie sa Viva Max, ha?
Sa Viva Max. Yan, interview niyo rin siya.
Oo, naku eh, hindi naman siya sa Karma, no?
<laughs>
<laughs> Karma muna, no? Hindi, sinuportahan ko. Wala naman siya sa casting.
So, please invite them na lang.
Oh.
Yeah.
Okay.
Please invite them to watch sa akin.
Okay. Um, please and uh, please watch Karma. Showing na po yan bukas, June nineteen, sa one hundred ten cinemas nationwide. Sobrang ganda po ng pelikula na to. Kakaibang Krista Miller po, makita nyo rito at maraming mabibigat na eksena po ang makakabang-abang sa pelikulang to. Kasama ko po dito sa Rhen Escaño, Sid Lucero, Paolo Paraiso, and Mister Roi Vinson, directed by Albert Laguita.
Thank you.
Thank you po.